Maayong buntag mga ma'am sir. So dito sa atoang 3D and STL guide, ma'am sir. So welcome sa akong YouTube channel na page under Mapla August 24 na 2023. So wala na kami nasulatan og kung ano. So wait lang ha. So dito ma'am sir, sa 3D and STL guide no. Wait lang baduy. Okay, so 3 2 0 alas 2 ma'am sir no. So iya nga sa 3 2 2 3 ay. And 045 kung nasa kay First Vlog no, so sa iyang 045 sa iyang community members. So pabagdukan niya. So pag naka-join sa iyang community YCM, click lang ang join button mga ma'am sir. Ha? Basta nga join. So click lang na niyo ma'am sir. So pabagdukan na ni First Vlog no sa iyang community. So basin <clears throat> gusto mo join o join mo dito ma'am sir. So para makita mo sa iyang pabagdukan. Okay? So one kumbirata na ginatag niya dito. And syempre kung gusto mo dyan sa kuha, so pwede pa mo join sa akong community din ha ma'am sir. Nako ito kumbi everyday din ha ma'am sir nga ginahatag. Okay, so proceed ta. Nag-update na ko para sa tong Swer 4, Swer 2 para sa sir. Check lang yun din na pala. Scroll down pala sa to ang FB page. Then sa itong YouTube channel, click lang sa lantawan lang niya sa videos. Kaya uploaded man siya. Ay makalimot pag-like, pag-share din na ma'am sir. So proceed ta. So base sa ato ang 888 alas 9 ma'am sir. So yan ay. <laughs> Okay. So natay plus tada nga 836 din ha. And then 384 and then 698 ma'am sir. <clears throat> So pwede po mag 836. So kabaliktaran na nano sa baba marami plus tara 389 648 rest back. Okay? 648 rest back na siya ma'am sir, 486. Na may ganahan din na pick up mo sir or bitbito na respetar lang. So dito sa to ang yatag na to ang double pair na to. <clears throat> Double na to mo sir kay natay 55 00 99 66 and 44 ha. Tay 6 5 5 5 0 0 9 9 6 6 4 4. So pwede niyo pang combine mo sir. <clears throat> Ito nga kuha lang din na kay C 699 lang ko mo sir. C 466. Saka na lang ko sir 699 466. So pwede ra mo combine sa 50 o di ba ka 59 56 54 o di ba ka ha 0906 04 05. Na-combine na niyo sir, nakagawas naman ang 3 at 639. So pwede mo combine diri sa 96. Nakagawas na 486, pwede mo combine diri sa 64. Okay sir.
Then nakawas ng 502. So pwede mo combine diri sa 50. <clears throat> So syempre ang na din na mga sir sa bal 5 no, ang 045. Pwede mo combine sa 50, 54, di ba ka 04, 4, 5. Mga sir, copy, pwede mo combine na niya din ha. So na lang ako ah. So data sa to ang single number. Okay, base naman sir, waiting for na to din ha kay. I-take na to yung waiting for alas 2 mo sir. 9889 mo sir. Parisin yung 9889. Kung gusto mo eskalera, parisin yung 0. Pwede mo mag 098 or di ba ka 798 ha. Kung gusto mo mo eskalera. O mo double mo, so nata de plastada 988. So syempre mga sir, with pitong ganin yung 988, dala doon yung partner nga 998 ha. So ako din naman sa 398 lang. Okay, target rumble ha. Waiting for me na to na. Pwede pa na niyo i-bet ugma. 3D and STL ni siya mga sir ha. <clears throat> Okay, so dito sa tuwang SP number gahapon mo sir, pwede ra kayo balikan ha. Mas kay SP lang kagahapon. Okay, 42 all ta, 4224 all. Nagpamarisa na parisin ninyo. Pwede mo double kaya natin 44 all kaniya no. So ang akong ibet din naman sir si 824 mo sir, and then mo eskalera ta 3 24. Okay, target rumble palihog. Okay, copy yun sir. Malihog kog share man sir, makalimot kog share palihog. Pamala subscribe, subscribe lang, and then observe, and then join mo sa itong community YCM man sir. Okay. So maniyog alang to sa akong update mo sir. So check niyo ang guide ni Press Vlog ha. So ang rasa usab sa mga community members dito no, sa iyang 054 pabagdukan. So dito sa to ang 5885. Awit mo mari sa 5885 mga sir, parisin ninyo.
So, base sa 4224 man sir, sa alas 2 ko nga guide nagkuha na niya, no. And then kani sa 5885 kagahapon sa 223 mga sir. So, pwede rin yung recap ang kagahapon nga guide na to man sir para makita niyo ang guide dito sa 223. Main vlog nga gyatan nga box guide. <clears throat> Okay, so dito sa tuang 5885, at pamaris ana parisin niyo ma'am sir. So ako na ma'am sir 658 target rumble palihog ma'am sir ha. Check niyo main vlog palihog. Ito nagikuha nga guide ma'am sir. Sa back guide dito. Para makita po niyo dito sa atong SP ha. Okay, so proceed ta. Okay, so dito sa SP na to. SP na to ng mga sir kay nagdalaga nga guide po nga 7007 all. Parisin ninyo, pwede mo bet og double na niya ha. <clears throat> So diri nga bahin mokuha ta sa alas 5 nga guide mo sir. So best na ko din na si 470. So ato lang ikuan ang iyahang waiting for nga 170 mo sir. Okay, target rumble. So ani waiting for na siya sa kuan alas 5. Pwede nyo rest back din na mga sir ang 870. Ha, 870. Diba nakagawas naman 087 ato. So pwede nyo rest back ang 870 ana mga sir ha. So wa man ako nahatag ang box guide sa 320 mga sir no kagahapon. So ihatag na to. Oh, mana.
Box guide sa 320 mo sir, dara. Okay. So 387 525 double 140. So pwede mo pick up 3351 824. So manang gikuha no sa 42 na to 750. Okay, so base din na one sir, kang double din na 55 all. Ha? 55 all. 55 ug 88 pero na naman tay 88 cargo diri. So ano na ko no, gamit ko code ana niya din na. So ni plastar na tag double din na nga 525. So waiting for nato din na sir kay si 8338, parisin niyo ang 8338 na to on sir. So if ever mo kuha mo diri kumbi, pwede mag 538 238 mo sir. O di ba ka 738 ka na plus star ha. So sa tanit pamari sa 8338 pari sila niyo palihog. So ang waiting for nako din na 8338 waiting kumbi kanilang ha. Ang 387. <clears throat> So always remember guys, nandiyan na ito mga sir. So way sure itong kumbi, paswerte lang yun. So hope nga naman napilian. And then, ayaw mo kalimot pagsubay sa guide ni Press Vlog ha. Basin makaswerte na sad to siya karon dito. So sa inyo ang bet mga sir, bitbita all draw ay kalimot pag target rumble palihog ha. So salamat sa inyong kanunay suporta din ha. Thank you kayo mga sir. Hope nga nakaswerte ta karong adlaw.